Hindi nakaligtas sa Land Transportation Office ng Cabanatuan City ang mga pasaway na motorista na lumabag sa batas. Isa sa mga nabuenamanuhan ay itong si Kuya na pinara ng LTO dahil bukod sa higit sa dalawa ang kanyang pasahero ay wala din nakalagay na side mirror sa kanyang motor. Pamaya-maya pa ay kinumpiska na ang plaka ng kanyang motor dahil napag-alaman pa na wala din siyang lisensya.
Kukumpiskahin muna namin yung plaka niya at yun naman yung regulasyon. Pag walang lisensya ang driver, yung plaka ang kukuhanin.
Hindi rin nakawala itong binatilyo na si Kurt na nahuling nagmamaneho nang wala pa sa edad na 18.
Mo na?
14 po.
14. Bakit ka nagda-drive? Wala kang driver's license.
Nagsasanay pa lang po.
18. Dahil 14 years old lang, pinagda-drive ng parents nila. Pero actually, tinakas lang daw, sinabi naman ng bata. Doon lang daw sila sa subdivision supposed to be iikot. Inilabas. Sabi ko nga, paano kung naka-aksidente ka? Eh, hindi naman daw. So, maingat din yung bata, kaya lang, hindi dapat payagan magmaneho yung mga ganong edad.
Kakamot-kamot na lang din ang ulo ang mga driver na pinara ng LTO dahil sa hindi pagkakabit ng seatbelt.
Nagmamaneho ka, saka mo kinakabit seatbelt mo, delikado.
Ang palusot ng mga nahuli ay nakakaligtaan umano nila ang pagsusuot nito. Kalimitan ding hinuhuli ay ang mga motorista nagmamaneho na hindi nakasuot ng helmet. Sinita din ng otoridad ang mga sasakyang mayroon nakakabit na LED lights o blinker.
Yung kasing blinker, ginagamit yan ng mga ambulansya, pulis, LTO, yun lang ang pwedeng gumamit na. Pero yung private individual, bawal po ano.
Ipinaalala naman ni Ferdinand Ison, Public Assistant Aid and Complaint Desk Officer ng LTO Cabanatuan, na isama na sa kanilang pagpaparehistro ang mga nakakabit na top box sa likod ng kanilang motorsiklo.
Ang ano, nire-remind lang din natin yung rear baggage carrier na isama sa registration, ano? Primarily. Para lang muna, kasi ang multa nun, 5,078, kawawa din naman yung iba na mamumultahan kagad na hindi naman nila alam. Kaya information dissemination lang muna, pinaalam namin na yun ay dapat isama sa rehistro.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.